Bahay kubo kahit
That is still in the territory of the Philippines. So that Yes, lady.
ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani.
Hi, it's my birthday today here in the US and sa atin sa Pinas. Ngayon din, pero malapit na matapos ang birthday ko dyan. Kasi nga, meron tayong 12 hours difference sa ating time. And on November 3, 13 hours difference kasi mag-fall back ng 1 hour yung aming oras because of, so yun. Sa November 3, Sunday, naalala ko noon, na late kami ng aming simba. O hindi kami nakasimba kasi kala namin late na kami. Which is automatic pala nag-change yung aming yung oras sa aming cellphone. Nag-automatic siya change. So, ang mangyari niyan sa Sunday is, for example, natulog kami ng alas 8 dahil mag-fall back ng 1 hour at 2 a.m. So, ang mangyari, parang kung natulog ka ng 8 o'clock, parang natulog ka ng 7 o'clock, ganun. At magigising ka ng ganung oras kasi, same pa din yung time. So, kahapon ay 27 sa amin, pero nag-celebrate na kami ng birthday ko nung alas 12 ng tanghali. So, inimbitahan namin yung hindi lahat ma-invite kasi 100 kaya kami. Kaya yung na-invite ko usually, yung kami-kami din na mga mag-close yung mga J2 namin, yun. Yun ang usually na-invite ko pag merong handaan or kainan, ganun. So, kumain na kami last Last day. Ngayon pa ang birthday ko. Ngayon ang 28 talaga sa amin. Ngayon ay naglaminate ako ng mga gagamitin sa math flex time. Yan, para magamit pa rin siya sa susunod. Ito ay Multiple Madness, 2 products of whole number, game board, 8 markers, kasi mamarkahan ito nila eh. Different color for player and 2 paper clips. The first player places the 2 paper clips on any factor at the bottom of the page. This one in any factor. But 2, 1 times 2, ganyan. Then, sasagutan nila, both paper clips may be on the same factor. The player covers the product of 2 factors with a game marker. The second player moves one of the paper clips and places on the new product. Players alternately moving a paper clip and marking a product. The winner is the first to cover 4 products in a row. 4 products, okay. So, ito yung 8 ang ginawa ko na ganyan kasi by partner yan eh. Another one is itong capture squares. Ito by partner ito sila din. Tsaka dalawang game board ang tatanggapin ng kanina naman nagpakain ako sa mga estudyante ko ng cupcake at saka nagbigay din ako ng crushing na soda. So ito naman ay Capture Squares Stage 7 game board. So on your turn, roll the number cube and spin the spinner. Find the product. Find the product. Roll the cube and spin the spinner. Find the product. Choose Choose the square on the game board that shows that number. Draw one line connecting any dots, two dots. If you draw a line that finishes a square around the number, shade in that box with your color. Okay, maganda. So, kanina nagpakain ako. May picture ako. May picture ako ng mga bata. Ipopost ko lang siya. Takpan ko lang yung mukha ng mga bata. Marami akong absent ngayon. Meron akong 5 absents. Masama din ang pakiramdam ko ngayon. Natulog kami mga ano, natulog kami na, si Eman pala, natulog siya ng 6. Ako natulog ako ng 8. Tapos nakagising ako ng 10. Kasi dumating yung kasama namin, nakagising ako 10. Nakatulog ako ng 12. Nakagising uli ako ng 3 o'clock. Tapos, nakagising ako na nag-alarm na. Pero natulog pa rin ako. Pagtingin ko sa relo, 5 o'clock na. Kaya ang niluto ko kanina ay noodles. Nagluto lang ako ng noodles. Nilagyan ko ng sibuyas kasi masama talaga. Gusto ko uminom ng ano ba, humigop ng sabaw.
So, 8 din ito siya. Dapat pala 9. 9 lahat ang ginagawa ko kasi meron akong 19 students. Dapat nga 10. Meron pa sana akong i-laminate, kaya lang mahiya ako ba, baka anuhin nila na, uy, ang dami mo nang nalaminate. Kami na naman. <laughs> Kaya pag matapos ito gupit, pupunta ulit ako doon para mag-laminate. Maganda itong nakuha ni Eman sa Classroom Central na paper. Makapal siya. So, ma-preserve talaga ito. So, next year, hindi na ako magkusa na maglipat. Gusto ko third grade na lang ako hanggang na matapos. Para yung mga materials ba. So, may mga materials na ako ngayon. So, isali ko din yung picture namin kahapon ng birthday ko. So, ito yung mga picture na nakuha ko yung birthday ko kahapon celebration.
So, mga niluto ko mostly ay mga Pinoy foods. Nagluto ako ng kare-kare, garlic chicken, kangkong gisado, tsaka chicken na ano, ala Jollibee, pero hindi ko na-achieve. Kasi nababad ko masyado ng ano, ng lemon. Parang may pait na ano yung lasa. Bye!